Buenos dias, señoritas y señoritos. Today, we will return to the interview done with Mr. Ronald Llamas, former President Benigno Aquino III's former presidential political advisor and Akbayan political party head. Mr. Ronald Llamas has been a veteran of the political campaigns at nagkatrabaho po kami yan for several presidential and national and local candidates in the past. So, he really knows his politics and magaling po yan. Today, we will discuss how si Mr. Llamas na mismo has directly pointed to President Bongbong Marcos as the chief architect of this campaign to bring down the Dutertes. We are in our earlier vlog, we already told you why they have to bring them down. Pero also in our earlier vlogs, we have broken down or dinemolish po natin yung mga spin, yung mga ginagawa ng mga political spin or media spin or PR spin na nililihis ng mga Dutertes para hindi sila mag-away ng diretso sa kay presidente, nililihis yung issue at they all blame Speaker Romualdez, they blame the Makabayan Bloc, they blame everyone except the president. Na pero sinabi natin sa earlier vlogs, hindi pwede mangyari yun nangyayari sa mga Arroyos, series of unfortunate events, series of unfortunate incidents, sabi pa doon sa libro, without the approval, without the go signal, and even without the knowledge of the president. In fact, we can even go further in saying na yun talaga, President Bongbong Marcos, syempre, mana naman niya sa tatay, astute political player, or if not, mas magaling yung behind sa kanya, si First Lady Liza Araneta Marcos, they are really behind the written script, ang tawag namin dyan sa PR business, because I've been for almost 30 years in the public relations political strategy Pa political campaigns and pa crisis management business. Ang tawag namin dyan, communication plan or operation plan, yung gumawa ka ng plano na may mga sumusunod-sunod na script pero papunta to one direction. And ganito, written na yung speech as we blog earlier, and the number one script writer, maybe other script writer, pero yung nag-execute talaga niyan ay si President Bongbong Marcos. So, kahit pa man sinasabi ni Sara, ay de, si Tambaloslos talaga ito. O sabi pa man ni Sara na, hindi, si Marcos nagsalita na 4 months ago na hindi niya talaga, tapos na tayo, end of story na tayo, end na relasyon natin sa ICC. Pero that's just a political spin because as we blog earlier, both Marcos and Sara are avoiding the act of hitting each other directly. Pero binabanatan nila yung mga chuchuwa ng bawat isa. Tulad si Sara, binabanatan yung chuchuwa ni Marcos na ngayon si Romualdez at saka si Congressman na Mannix Dalipe, yung majority leader ng House, and then si ang kampo rin ni Marcos na sinasabi, okay kami, wag impeach si Sara, Sara Duterte should not be impeached as Vice President. Pero the reality <laughs> is, gera na talaga sila, and the ball is moving towards the direction na kung saan tatamaan talaga yung mga Arroyo, yung mga Dutertes dito, pati mga Arroyos dito. So play na natin itong second part ng vlog natin or third part ng vlog natin about sinabi na natin noon, pero it's much better if you hear from another political strategist confirming yung or affirming yung sinabi ni VAD na si Marcos talaga or si Liza talaga <laughs> or in short Malacañang talaga ang behind sa mga nangyari sa mga Arroyos. And if the Arroyos are watching, they should learn from this.
Supreme Court decision yan, no? Hindi yan desisyon ni Michael Fajatin.
Yan. Yan, oo.
Yan ang desisyon ng Supreme Court. Kaya merong butas eh. Pag-aaralan na dati ay sarado. Walang Pag-aaral.
Sarado.
Ngayon pag-aaralan. Eh pag pinag-aralan, yan ang susulpot. Di ba?
Yan. Oo.
Supreme Court decision na pag yung kaso ay nasampa, bago tayo umalis, may jurisdiction yung ICC, no? Sa atin, no? Yan yung mga between the lines eh.
Yeah. So read
The line.
Reading between the lines, Sec, where do you think does PBBM really stand about this issue now? Ano, palagay mo, he's leaning towards letting ICC come in?
Leaning backwards?
Oh.
Oh, he's just moseying around. Parang neutral-neutral lang muna siya ngayon.
Again, titignan natin yan mula dun sa pagbabago ng kanyang statement na totally sarado. Ikalawa, yung statement niya na sense of the house, no? Ipagpalagay na natin na yun ang kanyang gusto, no? Makita yung sense of the house. Eh kung yung sense of the house ay papasukin. Ano, hindi naman yan gagawin ni Congressman
Nako.
Papasukin yung ICC.
Abante na walang usap-usap. Di ba?
Yan.
Oo.
Head siya ng isang committee eh.
Baka maano ka, hetot ka dyan.
Miyembro siya ng majority eh. Alam mo naman dyan sa Kongreso, magtatanungan yan. Okay ba to, bossing? Pwede ba tong, pwede ko bang gawin ito, no?
Oo. Sumabit ako dyan.
Ito ba ay may suporta ng majority, no? I doubt kung gagawin niya yan na siya ay Lone Ranger, di ba? I doubt kung gagawin niya yan na sarili lamang niya, no? May usap-usapan yan, no? Again, lagi natin
May kahit papaano may sense na, may ganon, parang ganon. Oo.
Oo, lagi natin sinasabi, we weren't born yesterday, di ba?
Yeah, oo nga, oo nga.
So, hindi naman tayo
What Mr. Llamas is really talking about, yung ito po yung resolution filed by my former client na si Manila Congressman and very astute political player na si Benny Abante. Sabi niya, and we blogged this earlier, hindi gagawa ni Benny Abante yan dahil Benny Abante siya. Mapapahiya siya. Mapapahiya siya kung magpa-file siya ng resolution na hindi naman susuportahan at itatrash can na ng mga kasamahan niya, parang lalabas siya gago at katuwa-tuwa, baka hindi pa siya iboboto ulit ng mga Manileño <laughs> dyan sa Kongreso. So, the fact na parte siya ng majority coalition under Speaker Martin Romualdez, the fact na malakas siya sa partido and for which binigyan siya ng pwesto as chairman of the Human Rights Committee, ibig sabihin, may basbas talaga sa taas. And sa taas, we mean all the way to Malacanang, all the way to President Bongbong Marcos. So what Mr. Llamas is saying, sure ball na yan, na maipasa yan na resolution na yan at mai-forward kay Marcos. Kasi Benny Antiporda will not file it kung walang numero. Tulad lang medyo umatras sila sa impeachment dahil siguro nakikita nila hindi pa ready yung numero. Baka nakikita nila may pera pa mga sa mga pagboboto, merong pera pa mga Duterte o may malakas pa natitira yung mga Duterte. So, pero dito, sure ball sila. Kaya nag-file ng resolution ang miyembro o opisyal ng majority bloc na itong kaibigan ko na si Benny Abante na naging kliyente natin na sa dati negosyo natin Na public relations and political campaigns. So, well, let's continue.
Ganun katalino, pero hindi naman tayo ganun kabobo, di ba? Yung nakikita naman natin yun ng kaunti, kahit kaunti lang, di ba? Yung mga nangyayari behind the scenes, yung mga kadahilanan dito sa mga spin, no? Ano, hindi naman natin matatanggal, may mga naghahanap buhay, di ba? So ini-spin nila 'yan, no?
Siyempre.
According to their principal, no? Tayo lang naman ang hindi nag-i-spin eh, di ba?
<laughs>
No? Ginagamit
Sek, ito nga, Sek, napalakas ba o napahina nito yung statement ni VP Sara kung sabihin niyang huwag bastusin ang Pangulo?
Definitely, definitely, definitely napahina, no? Napahina. Kahit pinipilit nilang i-spin in a different way, di ba? Definitely napahina. Dahil yun nga ang tinitingnan natin eh, yung mga iba pang pangyayari na nakaugnay sa kasalukuyang pangyayari, no? Definitely napahina, no?
Napahina.
At sabi nga ni Senator Bato last week, ay siya ay handa sa kahit anong eventuality, no? Parang
Nga, oh, naghahanda na nga.
eh, di ba? Parang nakikita niya yung writing on the wall, di ba?
Umang eh.
Mhm.
Parang nakikita niya kung ano, baka malamang isa siya sa mga kasama sa kaso na yan, eh, no?
Tagilid na sila.
Hindi ko sinasabi na kasama siya, sinasabi lang na baka kasama siya sa kaso na yan.
Oo, wala, oo.
Kasama ng iba pa. Eh, yung Vera Files nga, sinasabi, kasama mismo si Vice President Sara Duterte, no?
Oo nga eh, oo.
Hindi tayo nagsabi niyan, ha?
Hindi kung
Hindi tayo nagsabi niyan. Yung Vera Files, ito talagang Vera Files.
Hindi, ito nga, yung favorite mo, yung kaibigan mo, si former Secretary Spokesperson Harry Roque, yan mismo sinabi.
<laughs>
Ang sabi ni Spokesperson Harry Roque, siya, sa kanya mismong bibig, ang sabi niya, hindi man magtagumpay itong impeachment, no? Ito daw yung pangalawang estratehiya, itong ICC, dahil, sabi niya, kasama si Vice President sa mga kakasuhan bilang mayor. Now, dati.
Oh, di ba? Siya na mismo nagsabi, no?
Sabi niya. Siya na nagsabi? Oo. Oo.
Oo.
Eh, Sec, balikan natin yung sa House Resolution.
Yeah.
Sabi mo, Congressman Abante will not move without consulting the higher ups, but basically dyan sa Congress. And in Congress, nothing, as we mentioned in previous interviews, nothing happens nang walang basbas din kadalasan ng Malacanang.
Without.
Eh di, in short,
Yan.
nagmula, ano ba ito? There is already
And premature.
decision on the matter. Ganun ba yon? And nilalaro na lang tayo, dinadala na lang tayo sa kwento hanggang mapunta dun sa alam na nilang mangyayari. Tama ba yon?
Scripted na.
Hindi ako nagsabi niyan, ha? Si Ina nagsabi
Oo.
<laughs>
Ina nga.
niyan, ha? For the record,
Ito si
Kaya
ha?
Ina, iba talaga si Ina eh.
tinatanong kita.
Oo.
Si Ina nagsabi niyan, ha?
Oo.
Tinatanong kita.
Sige, Ina, babatay kay Ina. Oo.
Talaga si Ina, intrigera eh.
<laughs>
Pero logical yung
Oo.
Oo.
sinasabi ni Ina, di ba?
Oo.
Logical yun eh.
no? Si Abante na miyembro ng majority at head ng Committee on Human Rights, no? Medyo magmumukha naman siyang gago. Mapapahiya naman siya kung siya ay gumawa ng ganito nang walang suporta ng kanyang mga kasama, di ba?
Gagalaw. Oo, na hindi abante, no?
Kahit ipagpalagay na natin na sense of the house, yung sinasabi ni Presidente, eh, mahalaga yung sense of the house, ha?
Oo. Yan.
Dahil kung meron ngang sense of the house, alam mo na yung logical direction yan, logical conclusion yan, no? At sabi nga ni Ina, eh, hindi naman pwedeng hindi ito alam ng mga matataas na opisyales ng Kongreso.
Yan.
At kung alam ito ng matataas na opisyales ng Kongreso, eh malamang alam din ito ng mataas na opisyal ng bansa. Di ba?
<laughs> Ayan na, ayan
Sa.
Ayun yung kwan.
na.
Kaya kahit yung kanyang statement ay binabalanse niya, minamasahe niya, no? Ay malamang hindi ito nangyari nang walang kanyang bendisyon, no?
Ni Marcos.
Yun yung
Wow.
President Marcos.
lohika nitong mga intrigero at saka intrigera sa politika.
Oh, pero ito hindi intriga, Sec. Ito. Actually, inamin naman din. Actually, hindi ng Pangulo, no? Pero sa statement ni VP Sara, di ba, kinausap daw nga niya eh, si PBBM, ang sabi niya, tinanong niya, ano ba itong impeachment na ito? Sabi daw ng Pangulo, I know it, but it will not happen, para something something.
<chuckles> Oo.
Di ba kasi kaya nga nagpahayag yung Pangulo na she does not deserve to be impeached.
Oo.
So alam niya, no? Parang itong ICC, alam niya kasi may sense of the house na, may talk ng ganyan. At ipinabalanse nga, maging si Secretary Boy Remulla ng DOJ, nakipag-usap na nga, wala pa tayong balita kung ano yung usapan nila ni Executive Secretary Lucas Bersamin tungkol dito sa pagkukonsulta if ano ba ang lagay o posisyon ng gobyerno, kung sasali ba tayo o hindi, at kung ano ba ang posisyon, batay na rin sa bibig ng Pangulo, who is the foreign policy maker, no?
Sasali sa ICC.
Yung parang gano'n. Speaking of the sense of the house, Sec, ito na. Ang sense of the house, sabi, di ba parang kung may nangangailam, sabi kasi, no, ano daw, parang pinapakialaman daw ng Kongreso ang VP. Sabi nga ni Manang Imee, bakit ba kayo direkta ng direkta kay VP sa DepEd Secretary? Wala na ba ano? Parang gano'n, bakit ang aga ba binabanatan nyo? Pero sabi kanina, kahapon ni Representative France Castro, hey, sino ba nangingialam? Di ba? Kayo, nangingialam nga si ang OVP using the letterhead daw of the OVP para ireklamo o kastiguhin ang Kongreso, which is, who is, o kung ano man, institusyon, a separate entity, di ba, sa ating gobyerno. So sino nangangialam, Sec? Sino bang nasa poder ng tamang tindig sa prinsipyo dito?
Wala nangingialam.
Wala ba?
<laughs> Nagbibiro.
Oh, wala nangingialam dahil buong buo eh.
<laughs>
Buong buo.
So, nagbibiro pero ang flow ng discussion ay yun nga, Binabanatan ni Sara yung Kongreso pa rin na nakikialam daw, ganon, sa issue ng politika, ganon. Pero yun nga, tulad ng sinasabi natin, in denial pa rin sila or ayaw lang nila diretsahan aminin or banggain ang mga Marcoses. Pero tulad ng sinabi ni Mr. Llamas, nothing happens in the House without the knowledge of the President. Otherwise, napakapalpak na presidente na talaga siya. <laughs> Kung ganyan, delikado na talaga pati siya ma-impeach. Pero he has to have control of the House to remain strong, to prevent another impeachment tulad yung nangyari kay former President Joseph Estrada. So <clears throat> what is clear dito, yung na-affirm ni and we thank Mr. Llamas and also the Politico Scoop, sila Andy Andolong at saka sila Michael Fahati na mga kaibigan natin for allowing us to use the video of the interview dito sa programa nila Politico Scoop or pa sa politico.com channel sa Facebook. So what was clear sa interviews nila, yung na-affirm, yung parati na natin sinasabi noon na kahit nilalaro ni Marcos, sabi nga natin, <laughs> niloloko niya talaga ng diretsahan yung mga binubudol-budol lang niya. Ha? He is just taking the Dutertes for a ride. Pero ang klaro dito, he has been all along the architect dito, si President Bongbong Marcos. At hindi natin alam kung behind niya, ang strategist talaga ay si na isang lawyer na si First Lady Liza Marcos. Pero what is clear is meron may gumagalaw na operation o political operation or demolition na operation, political demolition sa mga Dutertes, and the president is very much involved in this. Kaya nga sabi natin sa earlier vlog nung sinabi ni presidente na alam ko yan, narinig ko yan at minomonitor <laughs> namin, sabi ko napaka you know, I mean, short of being stupid, pero kung for all your power, pwede ba hanggang monitoring ka lang? Siyempre, may kwan yan, clearance sa'yo. Clearance kay President Marcos na for all of this to happen. Everything na nangyayari kina Arroyos ngayon. So, it is all following a certain spin, a certain plan, and that is for the removal from the political scene of the Dutertes at pagtatapon sila sa ICC. So yan ang kuwan natin. Yan ang end game ng political <laughs> game na ito. So I hope some things we were able to help you clear out some matters na klaro na talaga sa amin, pero we want to impart to you <laughs> the political play dito sa Malacañang. And thank you very much for watching, and please share this vlog to friends and relatives for them to know the news behind the news. And don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.